Hi, magandang umaga. Gagawa naman tayo ng walang kabuluhang video. Nandito tayo ngayon sa malaking puno. Kaya ating alamin na teorya, siyensya, at kababalaghan dito sa Jessica Soho. Ito nga pala ang sinaunang balete. Maraming naninirahan ditong elemento tulad ng Kapre, White Lady, Black Lady, Lady Boy, kahit ano ng lady, maligno, at ano pang mga elemento. Ito nga pala guys ang lalaking balete, kayang mabuhay sa mga baybayin at mabatong.